Napanood ako dun sa mga YouTube. Ang mahal pala sa ano, nakakita mo na yung mga sa expo?
Mm.
Sa mga expo. Ang mamahal ng mga ibon sa expo, mga singko. May mga nakita ko doon, thirty-five K, sixty K. Ngayon, mas malupit yung ate. <laughs> Malupitan to eh, na? Malupitan. Mas malupit to. Papakita ko sa inyo ito. Ah, ah, singko, makikita niyo yung presyo niyan, eighty lang. Ha? Oh. one forty buy one take one. Meron din tayo buy one take one. Pag bumili ka na buy one take one, dalawa na yun, parang seventy lang. Masaya ka. <laughs> Dito na mga singko eh, meron tayo ninety, one sixty buy one take one. Kung meron silang, nakita mo ba yun, yung parang African Black Eagle?
Oo, yung mga itim.
Eto, meron ako dito eh. Ayan ah. Nakita niyo yung black niya, mga singko, lupit niyan. African din yan. African Black Lawin. Lawin lang siya. <laughs> Siyempre, medyo ano lang tayo, lotek lang kaya. African Black Lawin lang.
Logi lang, logi.
<laughs> Ayun o, ayun, formo. Buy one take one tayo. Masaya ka pag bumili. Mura eh, ne? <laughs> Ayan, yan, yan, yan. Yan ang hawak mo. Ay, tingnan ko nga yung hawak mo. Mukhang nakapili ka na. Oh. Tingnan ko lang. Oh. Red check. Alam mo kung anong bloodline yan? Ha?
Yung bloodline ito.
Germain. Im... Impossible. <laughs> Hindi im-break yan ha. Impossible lang yan. Germain Impossible. Red check. Oh? Pag yan kinuha mo, one sixty lang. Buy one take one. Pwede mo pa makuha yung African Black Lawin. <laughs> Hindi eagle eh. Hindi eagle. Siyempre mahal yung eagle. Alam mo naman tayo, medyo mumurahin lang tayo eh. Ano lang tayo, buy one take one. Ayun, ayun, nakuha mo na yung mga magaganda. Yung mga mabebenta sa akin ngayon eh. Para ka na nasa Expo. Expo Tarlac. <laughs>